What's up mga kaduk? Welcome to my vlog mga kaduk. Nandito kami ngayon, nagpagupit mga kaduk. Kasama ko pala si Boss Jerry mga kaduk. Ako pala yung nauna nagpagupit ng buhok mga kaduk. Kasi nagsunod si Boss Jerry na mga kaduk. Nagpagupit na tayo mga kaduk kasi parang M I L F na tayo mga kaduk sa
Oh my God.
sa buhok na sa buhok. Shoutout pa sa mga barbero masisipag dyan mga kaduk. Shoutout sa kanila. Ito pala yung yung ano nila mga kaduk ko. Yung barbershop nila mga kaduk. Kung gusto niyo din magpagupit mga kaduk, punta lang kayo dito sa, sa barbershop nila mga kaduk.